May mga bagay tayo na mahirap ipaliwanag, lalo na sa ating mga gusto sa buhay. Katulad nito, dito ako masaya. Kahit ako mag-isa, ay kaya ko maghapon dito na ako lang. Basta ako ay may pagkain na dilata at rino. Ito ang ginagawa ko pag ako'y walang pera. Dito ay magdala ka ng dilata at kaunting kanin ay wala kang gastos. Mas magaling na rin kaysa magsabong, walang talo. Kaya ito minsan ang ginagawa ko para makaiwas sa mga bisyo na hindi maiwasan. Ito ang nagbibigay sa akin ng kasiyahan at ito ay malaking tulong sa aking kalusugan. Napapanatili nito ang aking kagwapuhan, lalo na aking stamina pag ako'y pinapawisan. Kitang-kita naman sa kutis, kutis itlog, lalo na mga pagkain na M M, galing Italy pa yan. Kaya ang ating kutis ay napapanatili natin na makinis. Ayan, kita naman yung inuman, kulay pink pa. Galing Dubai naman yan. Kasama nga pala natin dito ang ating kaibigan, ni Konsehal Derek. Ayan. Kasamahan tayo sa ating farm. At kamatisan, bibisitahin natin kung pwede nang anihin. Kung maligat na, kung mabubulok na, o pamigay na sa mga tao. Ayan. Yan ang napakabait na konsehal, Konsehal Derek. Uh, dito kami napadpad sa taniman ng kamatis, taniman ng tubo, taniman ng mais, taniman ng manay, at taniman ng pipino. Napakaliit ang daan. Pag nagpistahan dito, ay makipaw. Ayan. Tayo ay babaybay natin ang kahabaan ng kaparangang aray. Ang labas daw nito ay sa Tiaong. Ang daang ito. Kaya kung mapapansin niyo, walang nadaan. Kasi yung mga nadaan dito ay mga Android. Ayan. Pamotor-motor lang ang mga nadaan dito dahil makipot. Ayan, may mga angkas. Dito walang manghuhulay. Hindi abot dito ng L T O. Lalong hindi rin ito abot ng langaw. Kasi malayo na sa daan. Yo, may tinuro. Yun daw ang kamatisan. At ito naman maisan at kalamansian. Ayan. Tayo tumigil sandali. At tayo may kinuha din eh. At titikman natin ang bagong puti na kalamansi. Ayan. Titingnan natin kung pwede na kainin. Ilagay sa lumay at sa gisado.
Ayan, tali, talian din to ng baka, kambing. Yan, mga ibon. Yan, ergan. Manghuli ng bayawak. Pwede rin ng manok na Tagalog pag meron. At sobrang init. May mga ibon na palipad-lipad, pahapon-hapon, at pasilong-silong. At ari naman ang aking kabayo, kung saan saan napadpadpad dahil sa Google Map. At ari naman ang tubuhan. Yan ang ginagawang asukal na pula, asukal na puti, asukal na pink. At yan naman ang malaking puno na ito daw ay puno ng akasya na walang dahon dahil mainit, di nadidilig. At yan naman ang aking baril, pangontra sa kubra. Yan.